Pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, ramdam na sa mga pamilihan sa Metro Manila. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Ramdam na sa mga pamilihan sa Metro Manila ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, partikular na ang karneng baboy at manok. Sa farmers market na sakop ng Quezon City, tumaas sa dalawampung piso hanggang tatlumpung piso ang presyo ng kada kilo ng meat products. Ito'y dahil sa ilang araw na lamang ay sasapit na ang Pasko, kung saan dagsaan na ang mga mamimili para sa kanilang ihahanda sa Christmas at New Year. Ayon sa meat vendors, nagdagdag ng singil ang mga trader at supplier, dahilan kaya tumaas ang singil sa presyo ng karne. Inaasahan naman na mas tataas pa ang presyo ng kada kilo ng manok at baboy sa mga susunod na araw. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.